Ito kasi yung concept eh. Hindi matatawag na nanggagatas sayo yung mga vlogger na yan kung i-vlog ka nila isa, dalawa, tatlong beses pero araw-araw na lang lagi na lang ikaw, ang laging laman sa kanilang page puro na lang ikaw. Si Edi sana palitan na lang yung page nila na Diwata TV hindi na lang Alvin TV or si solo mo. Ito lang kung bakit masasabi natin na merong gatasan. Kasi ilang buwan na kayong kumikita dyan pero hindi man lang nga kayo nag-abot ng kahit na panyo or in anong regalo kay Diwata. Ngayon lang natinira na kayo ni Makagago. So meron bang loyalty? Kasabihin ba ni Diwata na may loyalty kayo? Patunayan nyo kapag hindi na si Diwata, i-vlog nyo pa rin siya. Sana makikita ko pa rin kayo na nagbablog about sa kanya kapag wala na siya sa trono ng kasikatan niya. So guys, magandang hapon. Ito, gagawa lang po tayo ng reaction video doon po sa video na ginawa ni Boss MG. At sinabi niya po kasi doon na ginagatasan po daw po si Diwata. So ito, Boss MG, pakinggan mo kung ano yung sinabi niya. Uh, ganito, ako lahat ng vlogger na nandito ngayon sa barisan ko, nakakatulong po sa akin. So choice nila yan kasi ito hindi ko naman sila pinapunta, hindi ko naman sila binayaran. So nandito sila kasi nagpapasalamat ako dahil may, mayroon nagpo-post ng tindahan ko. Isang malaki impact kasi talaga yung vlogger talaga sa tindahan para makilala ka. So ngayon, yun sa mga issue na sinasabi nilang ano, um, ang tawag dito yung ginagatasan. ginagatasan. Wala naman akong wala naman akong binibigay sa inyo. Paano ginagatasan? Diba? Wala, pag, wala rin, rin naman kaming hinihingi sa inyo. Pag yun. kumain kayo, pag kumain pag kayo, nagbabayad naman kayo. So, ako sa lahat ng vlogger na nandito sa akin, welcome. Pinupunto niya kasi na so, nakikirides lang daw kami o no, kaming lahat na ng no, mga vlogger na nandito ang hindi niya kasi alam na nung nakaraan pa na hindi ka pasikat ay nagbablog na rin kami doon sa iyo. Alam mo regarding din kasi talaga, nagpapasalamat daw kasi may blog may vlogger talaga na nandito sa akin eh. Mm -hmm. niyo nang sabihin, wag niyo nang i-deny pa na hindi kayo nakikiride. Lahat tayo nakikiride kasi kung hindi trending, hindi natin binablog. Pos gamitin niyo pa yung kakulangan ng knowledge ni Diwata. Hindi sa hindi matalino si Diwata ha, kulang lang siya ng nalis sa social media kasi hindi siya batika na vlogger. Kayo matagal na kayo alam nyo na yung ginagawa ninyo na kapag hindi na sikat yung tao, hindi nyo na yan sinusundan. Binablog nyo pa ba yung Dolomite Bates? Hindi na kasi wala nang interes yung tao doon. Binablog nyo pa ba si BBM? Hindi na. Kapag may isyo, yan lang yung time na mag kayo. Binablog nyo pa ba si Yorme? Hindi na kasi... Wala na, wala na, laos na Si Duwata pa, palagi yung sikat, malay natin Si Madam Inots, yun yung sabi ni Boss MG. Katulad di ba, Madam Inots? Katulad nung mga sikat dati. Basta lahat ng mga sikat, bina-vlog ninyo, nandoon kayo. Pero ngayon, oh, hindi na sila sikat. Tinutulungan nyo pa ba na umangat sila? Hindi na. Okay, continue. Mayiging parang loyalista sa akin, nasusuportahan din ako. So wala akong problema doon kung sino mang kayo dyan. Diba, yung kahit sinong vlog yung sabi ko, so wala na akong comment. Pero paganda ngayon ngayon pabor sa akin yun Pumunta eh. Lang Kaya, lang hindi, lang pabor, pabor sa akin yan kasi diba from doon hanggang dito, diba nakikita ko yung loyalty. Yes, pabor. Pabor kay Diwata yon that's true. Meron namang tinatawag na win-win situation. Pero malaki talaga yung porsyento na ginagamit ka kasi alam nila na may magagata sila sayo. Huwag na sana nilang i-deny na tunay na nanggagata sila sa'yo. iyo. Mas maganda ka pumunta siya dito sa akin para ma-vlog na ako para sikat din ako, di ba? So all welcome dito sa akin, wala di ba Sikat na talaga si Diwata. Sikat na talaga si Diwata. And kaya kahit sino-sino na lang nakikisakay, kahit sino sa amin, maliit, malaki, sikat or hindi sikat, pinapansin ka kasi nasa iyo yung trono ngayon. Sikat ka talaga. Ang hindi lang maganda dyan, yung i-deny ng mga vlogger na yan na hindi sila nanggagata sa'yo. Ito kasi yung concept eh. Hindi matatawag na nanggagata sa'yo yung mga vlogger na yan kung i-vlog ka nila isa, dalawa, tatlong beses pero araw-araw na lang, lagi na lang ikaw. Ang laging laman sa kanilang page, puro na lang ikaw. Si Idi sana, palitan na lang yung page nila na Diwata TV, hindi na lang Alvin TV or si Solomo. <laughs> Diyos ko, Diwata na lang ipangalan nyo dyan. And ito pa, sa mga nagnanakaw ng mga video ni Diwata at gumawa ng fake account ni Diwata, grabe naman kayo talaga. Mas malala pa kayo dito sa mga vlogger na ito kasi hindi kayo naglumalaban ng patas. Ito lang, kung bakit man natin na merong gatasan, kasi ilang buwan na kayong kumikita dyan pero hindi man lang nga kayo nag-abot ng kahit na panyo or in anong regalo kay Diwata, ngayon lang natinira na kayo ni Makagago. Pero nakita ko sa isang post ni Diwata na may isang babae na nagbigay sa kanya ng regalo mga hairnet at marami pang iba siya yung pinakaunang nagbigay kay Diwata ng gano'n pero hindi naman siya lagi nagbablog araw-araw food review talaga yung kanyang content mula noon pa pero kayo si Alvin TV specifically kaya tinira siya ni makagago kasi yung content niya dati hindi naman tungkol sa food oo yung content niya dati puro dolomite yung content niya dati puro BBM. Yung content niya dati puro Yurme. Ngayon dahil hindi na sikat 'yun. Eh, nako. Dito na sila kay Diwata. Yan na. Kasi give na yan eh. Diskarte yan ng mga creator pero 'wag n'yong itanggi. 'Wag n'yong gawing mangmang -mang yung mga mamamayan na tatanggi nyo pang hindi kayo gumagatas gumagatas talaga kayo ayaw nyo lang tanggapin kasi masakit kung ako nasa katayuan nyo basta tanggapin ko na oh, nagagatasan ko ito oh diwata anong gustong porsyento mo anong gusto mong share pag sabihin diwata no hindi ko na kailangan okay naman ako o de ingit na lang yung iba pero dahil hindi nyo pinapaalam kay diwata kung magkano yung kinikita nyo diwata don't care about it kasi kumikita naman siya ng malaki sa kanyang negosyo pasahod lang ako ah. Next. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sino hindi ka natulog? <laughs> Ay, kay talaga ngayon may ako sa bantay kasi sobrang dami niyo yung iba natutulog na lang. 600 lang, kay banded na nga lang, ang dami nyo na eh, hindi ko na kaya. Pero kayo, alam nyo kung bakit kayo kumikita as vloggers, alam nyo kung bakit kayo kumikita. Kung kumikita kayo dahil sa pagbablog nyo about kay Diwata, at least man lang, nung una pa sana, nung first week pa or nung first sahod nyo, dahil sa nagvideo kayo na sobrang daming liwata video sana noon pa kayo nagbigay ng regalo sa kanya. Bakit ngayon pa? Kasi sino na kayo ni Makagago. Eh di ba? Nako, estado na kayo dyan. So ayan, sa mga kapwa o gumagawa ng video, no, pumunta na lang kayo dito para mag din kayo no, kung gusto nyo. Hindi yung uh, sinisiraan nyo. Hey, hindi yan sinisiraan. Binobulgar kayo kung ano yung katotohanan. Kasi ang tunay dyan, kung wala na yan sa trono ng kasikatan, wala na rin kayo dyan, yan yung totoo. Kasi kitang kita na ng tao kung ano yung ginagawa nyo. Dati sa Dolomite, araw-araw kayo doon. Kay Yorme, araw-araw kayo, sunod ng sunod sa mga demolition. May kaibigan akong ganyan rin yung content eh. Nagsimula Glenchong, tapos nung hindi nasikat si Glenchong, kay Yorme, Bakit hindi na niya binablog si Glenchong? Kasi wala nang interes yung tao kay Glenchong or may na. So, meron bang loyalty? Sasabihin ba ni Diwata na may loyalty kayo? Patunayan nyo kapag hindi na sikat si Diwata, i-vlog nyo pa rin siya. Sana makikita ko pa rin kayo na nag-vlog about sa kanya kapag wala na siya sa trono ng kasikatan niya. Kasi hindi forever na sikat yan. Darating at darating talaga yung panahon na lalaos yan. Sana i-vlog nyo pa rin. That will be the good story to wait for. Thank you mga idol.